Mga pinakamahihirap na lungsod sa Mindanao batay sa poverty incidence rate. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang Mindanao ay isang rehiyon na kilala hindi lamang sa taglay nitong likas na yaman, kundi pati na rin sa makulay na kultura at kasaysayan. Gayunpaman, sa kabila ng potensyal nito sa ekonomiya, marami sa mga lungsod sa Mindanao ang patuloy na nahaharap sa matitinding hamon sa usapin ng kahirapan. Ang poverty incidence rate o ang porsyento ng populasyon na nabubuhay sa sobrang kahirapan ay isa sa mga pangunahing sukatan upang matukoy ang antas ng kahirapan sa isang lugar. Narito ang sampung lungsod sa Mindanao na may pinakamataas na poverty incidence rate. ten. Valencia City. Ang Valencia City sa Bukidnon ay isang lungsod na tanyag sa pagiging pangunahing producer ng mais, gulay at kape sa rehiyon. Sa kabila ng saganang agrikultura, nananatiling mataas ang poverty incidence rate nito sa nasa twenty-four point eight seven percent. Ang pangunahing dahilan nito ay ang kakulangan ng modernong teknolohiya sa pagsasaka, mababang presyo ng mga produkto at limitadong oportunidad sa iba pang sektor ng ekonomiya. Maraming magsasaka ang nahihirapang tustusan ang kanilang pangangailangan dahil hindi sapat na kita mula sa kanilang ani. Dagdag pa rito ang kakulangan sa infrastruktura at akses sa merkado ay nagiging hadlang upang mas maibenta ang kanilang mga produkto sa mas mataas na presyo. nine. Surigao City. Kilala bilang City of Island Adventures, ang Surigao City ay isa sa mga pangunahing destinasyon ng turismo sa Mindanao dahil sa magagandang isla, white sand beaches at mga diving spots. Gayunpaman, sa likod ng kagandahang ito ay ang mataas na poverty incidence rate na twenty-four point nine one percent. Karamihan sa mga residente ay umaasa sa pangingisda at tradisyonal na agrikultura na hindi nagbibigay ng sapat na kita upang maiahon sila sa kahirapan. Bagamat malaki ang potensyal ng turismo sa lungsod, limitado ang nakikinabang dito dahil sa kakulangan ng infrastruktura sa mga liblib na lugar. Ang mabagal na modernisasyon ng mga kanayunan ay isa ring dahilan kung bakit nananatili ang mataas na antas ng kahirapan sa Surigao City. eight. Tangub City. Ang Tangub City sa Misamis Occidental ay kilala sa pagiging Christmas Symbols Capital of the Philippines. Tuwing Kapaskuhan, dinarayo ito dahil sa mga makukulay na dekorasyong pampasko. Sa kabila nito, ang lungsod ay may poverty incidence rate na twenty-seven point three three percent. Pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan sa Tangub ang agrikultura, ngunit ang kakulangan sa pondo para sa modernisasyon ng mga kagamitan sa pagsasaka ay nagiging dahilan upang manatiling mababa ang kita ng mga magsasaka.
Bukod dito ay limitado rin ang iba pang oportunidad sa trabaho sa lungsod, kaya't maraming residente ang nananatiling mahirap sa ilalim ng itinakdang threshold. seven. Gingoog City. Matatagpuan sa Misamis Oriental, ang Gingoog City ay isang lungsod na may malaking potensyal sa agrikultura at ecotourism. Gayunpaman, ang poverty incidence rate nito ay nasa twenty-seven point eight two percent. Isa sa mga pangunahing suliranin dito ay ang kakulangan ng serbisyong pang-edukasyon at pangkalusugan, lalo na sa mga liblib na barangay. Dahil dito'y maraming residente ang hindi nakakakuha ng sapat na edukasyon at oportunidad para sa mas maayos na trabaho. Ang mabagal na pag-unlad ng infrastruktura ay nagdudulot din ng limitadong akses ng mga magsasaka sa merkado na nagreresulta sa mababang kita. six. Cabadbaran City. Ang Cabadbaran City na matatagpuan sa Agusan del Norte ay kilala sa produksyon ng niyog at palay. Bagamat mayaman ang lungsod sa agrikultura, ang poverty incidence rate nito ay nasa twenty-seven point nine one percent. Ang pangunahing problema ng mga residente dito ay ang mababang presyo ng mga ani at ang kakulangan sa irigasyon. Maraming magsasaka ang nahihirapang tustusan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin dahil hindi sapat ang kanilang kita. Bukod pa rito, limitado rin ang trabaho sa sektor ng industriya at serbisyo, kaya't marami ang nananatiling nakadepende sa agrikultura. five. Bislig City. Ang Bislig City sa Surigao del Sur ay tanyag dahil sa Tinuy-an Falls na isa sa pinakamagandang tanawin sa Mindanao. Ngunit sa kabila ng potensyal ng lungsod sa turismo, ito ay may poverty incidence rate na twenty-eight point one three percent. Ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga residente ay ang tradisyonal na pagsasaka at pangingisda na parehong naapektuhan ng kawalan ng modernong kagamitan at suporta mula sa gobyerno. Bagamat lumalago ang turismo, hindi sapat ang kita mula rito upang matugunan ang pangangailangan ng lahat ng residente, lalo na sa mga kanayunan. four. Cotabato City. Isa sa mga pangunahing lungsod sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or B A R M M, ang Cotabato City na may poverty incidence rate na thirty-one point three zero percent. Ang lungsod ay nahaharap sa mga issue tulad ng kawalan ng seguridad, kakulangan sa infrastruktura at mataas na antas ng kawalan ng trabaho. Bagamat ito ang sentro ng kalakalan sa rehiyon, ang benepisyo ng pag-unlad ay hindi pantay na nararamdaman sa lahat ng sektor. Ang mga residente sa mga liblib na lugar ay nananatiling nahihirapan sa paghahanap ng maayos na hanapbuhay at sapat na serbisyo mula sa gobyerno. three. Bayugan City.
Ang Bayugan City sa Agusan del Sur ay tinaguriang Rice, Corn and Forest City dahil sa yaman nito sa agrikultura at kagubatan. Gayunpaman, nananatili ang poverty incidence rate nito sa thirty-one point nine zero percent. Ang pangunahing problema ng lungsod ay ang mababang presyo ng mga produktong pang-agrikultura at ang kakulangan sa irigasyon. Bukod dito ay marami sa mga residente ang walang sapat na kaalaman sa modernong teknolohiya sa pagsasaka na nagdudulot ng mababang ani. Ang kakulangan sa alternatibong kabuhayan ay isa ring dahilan kung bakit mataas ang antas ng kahirapan sa lungsod. two. Dapitan City. Ang Dapitan City sa Zamboanga del Norte ay kilala bilang lugar kung saan ipinatapon si Doctor Jose Rizal noong panahon ng Espanyol. Bagamat ang Rizal Shrine at iba pang atraksyong panturista ay nakakaakit ng mga bisita, hindi ito sapat upang maiahon ang maraming residente mula sa kahirapan. Ang lungsod ay may poverty incidence rate na thirty-five point five nine percent at karamihan sa mga residente nito ay umaasa sa tradisyonal na pagsasaka. Ang kawalan ng infrastruktura at limitadong akses sa merkado ang ilan sa mga pangunahing dahilan kung bakit nananatiling mababa ang kita ng mga tao dito. one. Lamitan City. Ang Lamitan City sa Basilan ang may pinakamataas na poverty incidence sa listahang ito na umaabot sa thirty-five point nine nine percent. Matatagpuan sa B A R M M, ang lungsod ay madalas na naapektuhan ng kaguluhan, kawalan ng seguridad at limitadong infrastruktura. Ang agrikultura ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan dito, ngunit ang kawalan ng modernong kagamitan at pondo ay nagiging hadlang sa pag-unlad ng mga residente. Dagdag pa rito ang kakulangan ng edukasyon at serbisyong pangkalusugan ay nagpapalala sa kondisyon ng kahirapan sa lungsod. Ang mataas na poverty incidence rate sa mga lungsod na ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas masinsinang interbensyon mula sa gobyerno at pribadong sektor. Ang modernisasyon ng agrikultura, pagpapabuti ng infrastruktura at paglikha ng mga alternatibong trabaho ay ilan sa mga posibleng solusyon upang matugunan ang suliranin ng kahirapan. Gayon din ang pagpapalakas ng edukasyon at serbisyong pangkalusugan ay napakahalaga upang masiguro ang mas magandang kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon.